Tumawag sa akin yung mga ibang mga magsasaka sa Pampanga. Sen, sabi nila, kailangan malaman mo na kami ay halos nag-iiyakan dito. Isang pag-iyak na may kasamang paglulupasay, sabi nila. <laughs> Mabigat na to, sabi ko. Isip-isipin mo eh. Lalaki itong mga ito eh.
Nag-iiyakan.
Pangkaraniwan sa lalaki, yung iyak niya, eh, Pigil yun at saka konting ano lang yun.
Ay, pinipigilan ho yan. Patak.
Pero para ang isang lalaki ay maglupasay, mabigat na <laughs> problema nito, di ba?
Oo.
Ano ba kako nangyari? Eh, ang presyo po ng palay eh. Yung kagagapas lang po, yung hindi pa namin nabibilad.
Hindi pa nabibilad, oo.
7 piso hanggang 8 piso na lang per kilo.
Naku po.
Paano pa po kami mabubuhay?
7 piso.
Oo, kahapon ito. Ba't kako nangyari yun? Ayaw na po kasing bumili ng NFA eh. Bakit?
Oo.
Eh, paano po silang bibili? Wala na po silang paglalagyan. Eh, punong-puno na po lahat ang ano eh. Ang kanilang bodega. Totoo naman eh.
Oo.
Actually, ang immediate na impact niyan, kaya nagkaganyan, dahil nga sinabi kasi ng Malacanang, oh, magsisimula na tayong magbenta ng 20 pesos per kilo of rice.
Aha.
Sinabi ko na sa iyo noon pa, nung natoy ilang buwan na nakararaan, na itong ganitong mga pagpapasya, mapanganib. Ang unang epekto nito, babagsak ang farm gate price ng palay.
Totoo, totoo.
Nangyari. Ay, i-announce mo naman na 20 pesos. Ano sasabihin ng mga barkada mong mga kawatan? Oy, akin na yung... Ibenta nyo na, wala na, eh, mababa na ang presyo. Ibenta nyo na sa akin yan, wala nang bibili sa inyo. So, yung mga kawatan, yung mga gustong kumita,
Yung mga trader, oo.
Mga trader, sila kikita rito eh. Kapag ka hindi pa nabilad, 7 to 8 pesos.
Grabe. Eh, pag bilad na?
Pag bilad na, 11 to 12.
Naku po.
Wala, may lugi ka pa rin. Bakit kamo?
Lugi, oo.
Ang production cost mo para makapag-produce ka ng ano, ng palay, 22 pesos. Yun ang break even.
Tama po kayo.
Hindi ka pa kumita ron, ha?
Wala pa.
Oo. Para kumita ang farmer, 25 pesos. Yan ang bilhin mo.
Per kilo, palay.
Oo. Oo, may kita na siya doon kahit papaano. Eh, bibilin mo ngayon ng 7 to 8 pesos. Anong mangyayari sa kanila? Magtatanim pa ba sila? Hindi na.
Siguro pinepwersa sa inyong presyong